Nagka-problema, binalik ni Sir yung X R M one two five na binili niya sa atin dahil magmimiyo na lang daw siya.
Bayad na sana tong X R M pero hindi niya dinala dahil ipipick up niya na lang daw.
Ngayon bumalik si Sir sa atin dahil hindi niya na lang daw kukunin yung X R M.
Dadagdag
Dadagdag daw siya ng kulang na cash dahil meron tayo ditong Mio Sporty twenty twenty-four model at ito na lang daw yung bibilhin niya.
Ang nakakatawa dito ay malapit pa niya mabangga itong X R M one two five F I kanina habang tinetest drive niya dahil sabi niya marunong daw siya mag-drive, pero
Buti na lang ay naiwas niya, no, sa gate. <laughs>
Kaya all goods na tong Mio para sa kanya kasi diretso na lang siya pupuga dito. Wala na siyang gagawin pa ditong mga kambyo-kambyo, no? Sakto, twenty twenty-four model. So happy deal. Thank you so much sa tiwala.
Kinagabihan, sold na din pala itong Mio i one two five na color pink.
Pinuntahan talaga ni Sir. Galing pa sila ng Alabel. Mga dalawang oras na biyahe yan.
Marami talagang naghahabol sa unit na to pero inunahan talaga ni Sir. Binyahe niya talaga ng malayo. Kinarga niya sa minivan niya. May mga buyer pa tayong taga Polomolok at GenSan pero wala, inunahan sila ng Alabel. Mas malayo.
Kaya
sold na agad at maraming salamat sa mga nagtitiwala sa Ndics Garage dahil mabilisan tayo naubusan ng unit dito. <laughs> Kaya bumibili pa din pala ako ng mga rush ng mga motor. Baka meron kayo binibenta dyan, Koronadal City location, P M na sa page, Ndics Garage. Let's go!